Yo, what's up, mga idol? For today's video ay gagawa naman tayo ng cellphone na nahulog sa timba. Ito po ay galing sa Olongapo City. Pina-LBC po ito para maayos. Shoutout po pala kay Maria Carmila Rigusta. So ayan, buksan na po natin. Ayan, mga idol. So ang problema nito ay nung nahulog daw sa timba na may tubig ay hindi na po nagcha-charge. Buhay naman daw pero nung nalubat ay hindi na po siya nagcha-charge. So ayan. So ito po yung nakasulat, ipagawa ko po ang cellphone na nahulog po sa timba. So ayan, basahin nyo na lang po. So ayan, ito po yung model niya. Buksan na po natin para makita natin at mai-check na po natin kung paano ba gawin ang cellphone na nahulog sa timba. At sana hindi po marami ang sira para mas makatipid ang may-ari. Step by step po natin ito gagawin. So ayan guys, i-check na po natin, buksan natin. So ang model po pala nito ay Realme C35. Ayan, sinubukan ko po sa i-on, kahit vibrate, wala. At ayan, sinubukan ko rin sa i-charge ay wala talagang reaksyon. So ito po yung sabi niya, mga idol. Basahin nyo na lang po. So ayan, ito po, Lods, pagawa ko po itong CP ng aking anak na nalaglag daw sa timba na may tubig. Nakuha naman niya kaagad at pinatuyo. Nagamit pa naman daw niya pero nung nalubat ay hindi na daw nakargahan. At ayan, natakot daw pala kaya hindi sinabi kaagad. So sana maayos natin, mga idol. So ayan, buksan na po natin. Wag na po natin patagalin. Tirahin na natin. Baka matira pa ng iba. So ayan. Tiningnan ko siya, akala ko nabuksan na ay hindi naman siya nabuksan. At sinilip ko po yung pinaka-charging port niya kasi nung may laman pa daw pala ito at nalubat siya ay hindi na nakargahan. At sana, mga idol, ay mild lang po ang sira para mas makatipid ang may-ari. So ayan, binuksan ko na nga yung likod, mga idol, pero hindi ko po siya maangat sa pangtasta. So ginamitan ko po siya ng manipis na metal. So ingat-ingat sa pagtanggal niyan, mga idol. Yung likod kasi pwedeng mabakbak ang pintura, kaya minsan nag-iiba na ang kulay sa likod dahil ang pintura niya ay naiiwan. So ayan, nabuksan na nga natin, mga idol.
Next natin gagawin ay tanggalin natin lahat ng screw.
At mag-shoutout po tayo dito. Ayan, lahat at sa lahat po ng ating viewers na nanonood ngayon, shoutout sa inyong lahat. At sa gustong magpa-shoutout, comment lang po kayo sa video. So ayan, tanggalin po natin yan. Camera lens po yan. So mayroon po yung secret screw sa ilalim bago natin mabuksan ang lahat. So ayan, ang dami pong screw nito, mga idol. Tanggalin natin yan lahat isa-isa. Gagawin po natin ito step by step. So ayan, tanggal na po natin lahat ng screw at iangat po natin yung SIM holder at iangat po natin yung back case. Gamit lang po tayo ng kuko, mga idol. So ayan, dire-diretso lang po yan. At mabuksan nyo na po yan kaagad. At ayan, nung nasilip po natin yung ilalim, mga idol, ayan, tiningnan ko po siya. At wala naman akong nakitang basa talaga sa loob. So possible nito na nasa ilalim lang ang tama at dito lang talaga siya natamaan. Una, baklasin muna natin yung battery. So ayan, sinilip ko po talaga banda dyan ay wala pong tubig at wala namang kalawang, at possible nito na nasa charging port lang po ang tama, na possible nito na kinalawang na ang ilalim ng saksakan. So una ko pong ginawa dito, mga idol, ayan, tinester ko muna siya kung grounded ba siya o hindi.
At ayan, na-tester na nga natin at kung napapansin nyo po, meron pong palo yung isa at yung kabila naman ay walang palo. So normal po ang kanyang motherboard, wala po siyang grounded. So una ko pong ginawa dito mga idol, ayan, tinanggal ko muna yung ilalim at tinesting ko po siya ng charging port. So buti na lang meron po akong pamalit nito na original na galing mismo sa unit. At ayan na nga guys, tinesting ko siya. Ang kagandahan po dito, ang tinest ko pong charging port o charging board ay original po yan at sana gagana po ito. Dahil mga idol, kapag original talaga na parts ang ilagay natin ay siguradong magtatagal. At sana buhay po ito para naman mild lang po ang sira at hindi gaano kalaki at para makamura ang may-ari. Ayan guys, kung mag-charge po yan, ayan, o ibig sabihin nasa charging port lang po talaga ang tama. So possible nito, noong pagkabasa ay doon lang tumama sa mismong charging port at kinalawang ang ilalim. So ayan, bigla po siyang nag-charge at ang problema talaga ay ito lang. Ayan, yung pinaka charging board. So yun lang po ang palitan natin mga idol. So i-troubleshoot po natin una. Ayan, nakita naman natin na yung board walang kalawang at tinesting agad natin sa ilalim na possible dito na nasa charging port lang talaga. Wala sa motherboard ang tama at buti na lang at hindi natamaan ang motherboard. So ayan, tingnan natin mga idol, nagcha-charge na po siya ng normal. At sinubukan ko rin ipakita sa inyo yung dati niyang charging board kung magcha-charge pa ba. Baka sabihin ng iba, wala namang sira ang kanyang cellphone. So ayan, ibinalik ko yung dati niyang charging board at tingnan natin kung magcha-charge. Ayan, tingnan nyo po, wala po siyang reaksyon. Possible nito na nasa charging board lang talaga ang tama. Hindi po tinamaan ang pinaka motherboard. Buti na lang nasa charging board lang ang tama. So ayan mga idol, so ibalik na po natin yung ipapalit natin. So tanggalin na po natin yung luma na hindi talaga siya nagcha-charge at palitan na po natin. So buti na lang mga idol at hindi po lumaki ang sira. Nasa baba lang talaga ang problema, ang pinaka charging port or charging board. So ayan, tingnan po natin mamaya mga idol. Nabasa po ito at mamaya baka hindi po siya mag tatouch ang pinaka-screen kasi isa po yan sa dahilan kung bakit ang mga cellphone kung nababasa ay minsan hindi po siya mag-touch ang screen dahil meron pong shortage sa LCD. So dahil baba po ang nabasa mga idol, nandyan po rin po ang connection ng pinaka LCD. At ayan na nga mga idol, naikabit ko na po yung charging port or charging board na ilalagay natin. At ayan, ibalik na po natin lahat. At wag po kayong kukurap, i-testing din po natin mamaya yan kung magkakarga pa ba yan. Meron na siyang 2%. At tingnan natin mamaya kung magta-touch pa ang screen para kung sakaling hindi po mag-touch ay may talagang may damage ang LCD. So tips ko po sa mga user ng cellphone, huwag niyo po talaga hayaan na mabasa ang inyong cellphone dahil isa po yan sa mga nakakasira ng cellphone ang nababasa. Kasi doon po magsimula ang shortage ng board Kapag nababasa, lalo na kung may laman ang battery at nabasa siya, bigla po yan mag-shorts ang loob. Kaya ang mangyayari, magulat ka na lang biglang mag-blackout or minsan naman nagba-vibrate lang siya dahil nag-short na po ang pinaka-LCD, pati board niya ay pwedeng mapatay talaga. So ayan, binalik ko na yung back housing at ibalik din natin yung mga screw at tingnan natin kung mag-charge ulit siya. Ayan mga idol, so nag-charge po siya. Kitang-kita po yung kidlat. So okay na po yan. So ayan, ibalik natin yung mga screw lahat at tingnan natin mamaya mga idol. So wag po kayong alis sa pinapanooran at kapag ito po ay magkarga ay ibig sabihin normal na. Ayan, kung napapansin nyo po, meron pong 4%. So ang bilis po niyang mag-charge mga idol dahil ang kagandahan kasi dito, original na mismo ang ipinalit natin. So nabili ko po ang unit na to, patay pero yung mga parts niya ay gumagana pa. Ayan, kung napapansin nyo po, ang bilis po niyang magkarga. Sunod natin gagawin, ayan, ibalik na po natin. So gamit po tayo na pangdikit sa ilalim. So T7000 po ang ginamit ko mga idol. At ayan, ibinalik na po natin yung camera, lens, yung likod. Ayan. So simple lang po ang ginawa natin mga idol at simple lang din ang sira na kanyang cellphone. So ang kagandahan mga idol, ang naipalit po nating parts ay original at sigurado ako dito magtatagal talaga yan. Ayan mga idol, nag 6% po siya, ang bilis po niyang magkarga. So ibig sabihin normal na po ito. Ang sunod naman natin i-test kung magta-touch pa ba ang screen dahil isa po yan sa mga dahilan na minsan hindi magta-touch. Ayan, nag 7% kaagad. Kapag nababasa talaga ang cellphone mga idol. So ingat talaga kung mabasa ang cellphone, mas maganda talaga ingatan nyo kahit man lang kunting talsik lang po yan ay iwasan nyo po yan para hindi po lalong madamage ang inyong cellphone at magtagal pa talaga. At ayan guys, huwag po kayong kukurap, i-test po natin kung magta-touch pa siya. Ayan, una linisan muna pala natin kasi marami pong dumi ang ilalim mga idol. At ayan, so, ayan nagta-touch po siya. Tinouch po natin, normal naman ang touchscreen, wala nang problema. At merong password at hindi ko na siya hiningi dahil alam ko sure ball na ang gawa nito. So yun lang talaga ang tama mga idol, ang pinaka-charging board. Buti na lang hindi malala ang problema. Ayan mga idol, nagcha-charge na siya ng normal. Sure ball na ang gawa nito mga idol. At patapos na po tayo at sana nakakuha kayo ng idea sa paggawa ng mga ganitong problema at sana suportaan nyo po ang aking video. Huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa channel natin.